Sa ganun, ano, kung sino talaga yung gusto niyo isama, huwag yung isama niyo. Kasi kasama ko, ganito kaya kasama.
O, M. Oh.
Kanina nakakita ko yung classmate ko nung high school. I'm so happy. Sa akin noon, happy na ako sa lagay na to.
Ganun ba yun? Happy ka na, Nan?
Yung Bobby na ako para
Nagmi-meeting sila para sa ano, outing. Si Andrew!
Alam mo, may pa-meeting-meeting pa sila. Hindi rin matutuloy yan. Kaya ito ako.
<laughs>
Ngayon, nag-meeting, kinabukasan po, ano, tuloy, di ba?
Oo. Dapat yung paspasan.
Disaster nga lang.
Bagyo rin nun eh. Dapat mga parang ganito ring season yan. Si Maria, nag-canvas siya ng salamin. May less than 20% na pero 6,440 pa rin lumabas.
<laughs>
<laughs> Marian, magkano salamin mo? 6,440?
1,000 Pepe
Ano? Yun yung less mo.
1,000 Pepe Bakit?
Oh, parang 7 plus na rin. Ito yung birthday girl ngayon, oh. Oh.
Tapos pagka-transpo,
Ito yan. Ferocious Lara Quigaman.
ihinga muna ako.
Ihi ka? Sige, mihi ka na. Ay, San si Ronel.
Ganito na lang, yung mga kasama, yung parang
Busy, oh, si Tek.
Yeah. Oo, yun na lang. Ayaw. Yun lang.
Maraming tao dun, oh. Ito. Dati. Nag-CR si Marian. Ano yan? Yan. Ito yung second floor ng SM. Yan. May sale dun, oh, surplus.
So, solo ka.
Okay. Binukuha ko yung mga ano eh. Ito yung Dunkin' Donut. Tutur ko kayo sa ano. <laughs> Tutur ko kayo sa SM Manila. Tapos dun yung Pizza Hut. Ayun, may bata dun. Close up natin.
Ayun, may pila. Tapos, may nag-uusap dun sa loob ng pizza. Parang nag-aaway nga sila eh. Na, lagyan natin sila ng kwento ka. Lagyan natin ng kwento. Ano ba? Kanina ko pa sinasabi. Ay, naku, nakakainis talaga. Hindi dyan, gaya yun, oh.
Saan ba?
Ayun, oh, yung dalawang mag-jowa.
Ah, yung dalawa ba nag-uusap sa Pizza Hut?
Oh, galit na galit si ate.
Saan ba yun?
Ay, naku, nakakainis. Ano ka ba naman? Parang pizza lang.
Didn't I told you before that I hate doing this? But you know that?
Parang ano. Eh, oo, di ba sabi ko huwag mo kainin yan? Akin yan, akin, akin. Akin nga yung pizza na yan eh.
I'm sorry, honey.
Nakakainis.
Nagugutom na talaga ako eh. Wala talaga ako makain 7 days na.
Joke sa'yo.
Hindi mo ba nauunawaan ang sitwasyon ko?
Naku,
Gutom na gutom ako. <laughs>
Ewan, eh. Leche. Di ba sabi ko sa'yo, leche? Oh, ano ngayon?
Wala ka sinasabi. Wala ka sinasabi. Hindi mo natatandaan, bingi ako.
Eh, ano? Ano ba nagsasalita si ate?
<laughs>
Dali lang. Ah, ngayon, ano ngayon? Oh.
Ito yung Dabber.
<laughs> Okay ko sa Dabber.
<laughs> Ako ba, malaki ko si Dabber. Secret lang yan eh.
Cute dapat eh.
Ayun, si ate na yung sasalita.
Ano ba na ba? Eh, kasi close up mo.
Naka-close up na yan, todo na yan. Lalaki naman yung sasalita.
Ano ba? Iuwi na natin to. Teka, teka lang. Di ba sabi ko sa'yo, iuwi natin sa mesa? <laughs>
Hindi pwede. <laughs> Hindi kasya yung isa.
Ay, nako. Ito na lang iuwi mo. Kung ayaw maniwala sa akin, kaya natin uwi ang bahala ka.
<laughs> Hindi, mas masarap siguro pag mantil na lang iuwi natin.
Hindi, uwi na siya.
Hindi, yung lalaki naman yun eh.
Eh, one siya.
Eh sila tatay oh, nagde-date.
Ayoko. <laughs> Ay, nakatingin si Kuya.
Oh.
Nakatingin si Kuya. Ito.
Ha?
<laughs>
<laughs> Si kuya? Ano, nahiya siya eh. Naka-yellow kasi siya. Kakulay niya raw yung bubong nung ano. <laughs> Kakulay niya raw yung bubong niya, no? Ano ba yan? Ito yung mga Dabber, sikat to eh. Hindi nyo lang alam. Maraming sponsors na yung mga negative 1,000.
Ah! Walang, parang kung pumasok sa wala.
Sponsor sa yung taas noon.
Punyemas.
Pumasok ako sa meron.
Anong pinasok mo?
<laughs> Pumasok ako sa Eco, tapos nalaman-laman ko 77. Ay, hindi, 78 na ako.
Oh, grabe yung taas mo. Nakakaingit ka.
Nagkaka-NS, di ba? Ay, ito.
Di ba wala kang absent? Wala kang absent doon. Lagi ka pa maaga eh.
Pero nagmamomit kami kasi dalawa. Oo naman, siyempre. Akalain niyo 93 yung exam ko, tapos biglang 78.
Ito. Ito, mag-usap. Ito mag-usap. Ay, wala na.
Saan na nag-uusap?
Kape na Wala na. Ano yun? Ano daw? Ano sabi? Ano daw?
Yung grade ko sa accounting, ano eh, 7-7. Lucky number ba yun?
Ha?
<laughs> Lucky number ba yun?
Oo.
O malas yun?
Ganyan talaga mga bida.
Akalain mo yun, pag saktong ganun, ang dami ko line of 7.
Ayaw, tumingin ito siya. Parang hindi sila mga Pilipino.
Economics ko, line of 7. Ano ba yun?
Ah, pinaubos mo na yung food sa canteen. Eh, dapat nagdala ka ng
Sunod-sunod, yung statistics ko, 76. Tapos yung accounting ko, 77. Tapos yung eco ko, 78. Sayang wala akong 79. Sunod na nun, 80.
ganon.
<laughs>
Well, pa, Desi.
Gusto ko pang zero na lang yung accounting ko eh. Kagaya nila, oh. Isa naman yung nakikita mo yung grade mong gano'n, nakakabolat.
Okay na yun. Sushi ka pa.
So ulit, magre-reklamo ulit kami. Yung Adamson, alam niyo ba, na pinapasok-pasok kami, tapos bigla na lang kaming gaganunin. Suspended na raw yung klase. Sana kanina pa, sarap-sarap ang tulog namin.
Dapat pala tinulog ko na lang to eh.
Ha?
Tinulog ko na lang.
Alin? Yung mga nagmi-meeting na naman para sa swimming, pero ewan ko matutuloy. Kasi una nung EK, hindi rin naman natuloy yung plano nila. Kaya tingnan nyo, ito, walang problema sila.
Lahat kasi ginagaya niyo ako. Kaya ako, ano yung adventure.
One day plan lang, tapos kinabukasan ko agad. Tapos another kinabukasan nun, bagyo.
Nagkaubusan pa ng pagkain.
Oo naman, syempre. Tapos inopen namin yung tuna gamit yung kutsara. <laughs>
<laughs> Parang pag naalala mo yung matatawa ka na lang eh, no? Kasi samantalang natin.
Oo naman, naubos yung chicken, naubos.
Parang, oo. Tapos meron pa doon, nagdamot ng kanin, tinatok pa ng gano'n, akin to, akin to.
Tapos, tuna yung pinag-initan.
Sino kaya yun?
Sino ba yun?
Ikaw yun!
Ah, <laughs> hindi ko naalala pa sila, guys.
Ay, naku talaga naman.
Buti pa si ate, walang problema. Andun na siya nagtitinda ng chicharon.
Kaya bawasan niya yan, eh, no? Hindi kayo nagsawa dyan si ate, no?
Hindi naman. Kahapon nandun lang yan, nasa tindahan dito sa baba.
<laughs> Palipat-lipat.
Umangat yung level niya eh. Pumunta na siya dito.
<laughs> So, ito na yan. Ano, bubong na yan.
Susunod makikita niyo si ate nasa rooftop nag-aayos ng bubong ng SM Manila.
Sige na lang, magdab tayo, magdab tayo.
Mag-dub tayo? Sige, dub natin ang sarili natin.
Oo, ano. Ayun, nag-aaway pa rin sila. <laughs>
<laughs> Like, alam niyo ba yung nasa Pizza Hut na yan? Kanina pa nag-aaway yan eh. Wala kasi talaga silang pambayad niyan. Hindi nila alam kung paano sila tatakas.
Ayun nga, sa lamesa nga, sabi.
Kumukuha sila ng strategy kung paano makaalis. Ayun o, tignan mo.
Galit na galit yung girl. Ayan, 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 ayan.
Ayan na yung ate o. Binibigay na yung ano nila, bill nila.
Ito, ako na maglalabas. Ako na. Ako na, wag na, ako na.
Wala kayong ilalabas.
Wala ka naman pera. <laughs> Wala ka pera.
Wala kayong ilalabas.
Wala ka pera. O yan, o sige, <laughs> ikaw na. Ako pa naman yan.
Oh.
Ano magkano ba? Kuya, ito lang pala eh. Dali-dali bayaran. Okay. Tapos magkapatid pala yun, o. Kala mo, jowa.
<laughs> Focus na kay Drew. Mulangot pa si Drew. Mulangot ba siya? Patay na ako. Kaya na. Sayang ano yun eh. Birthday present natin kaya. <laughs> Yung buntot. <laughs>
Sorry, hindi na ako.
Ay, kaya ina ko. <laughs> Ay, so, white yun. Eh, masayo ka dyan. Ayan, Watson.
Yan, gaya 220. Ilang minutes na yan?
Ayun na nga eh.
Ang galing! Amazing! Ang tagal niya na. So, parang 100.
Ito, fresh na fresh, oh.
Okay lang, kaya.
Hmm. Pagdating sa likod, hindi na fresh.
Puro text, puro text. Ano magkano? 180.
Ito yung birthday girl, oh.
Ha?
Yan picture. Ito.
Alam ko,
Sige, mauna ka na.
Nag-smile ka ba? Akala ko sa'yo nag-post ka eh.
Hindi mo kami doon ah. Ay!
Magbabay ka na.
Sige na.
Bye-bye.